Mipasibaw sa ilahang mga mulo ang mga personalidad gikan sa multi-sector sa GenSan sama sa isyu sa pagpanguma ug pagpanagat. Usa sa mga nagpaabot sa iyahang problema sa kanhing Senador Bam Aquino ang mangunguma nga si Judith Harmen gikan sa Barangay Kunil.
Unang-una, pila to ka bulan ng init, wa may income, unya karon daghan na kapugas, giulod pod ang mga mais jud sa Barangay Kunil, sa Malakong, sa Buhawi. Basta ang mais sa Barangay Kunil jud magiulod jud karon ang mais. Ang binhi wa may problema kay namay gihatag ang DA, naay binhi, naay abono tagsa kasako. Pero sa ayuda, ang makasusubo kay ang ayuda wala jud nakaabot sa mag-uuma og naay makadawat mga 5% lang guro.
Samtang, alang sab ni Musa Halipa, sila nga mga miyembro sa mga gagmayng mananagat kinahanglang mahatagan og pagtagad sa gobyerno.
Nakakaepekto sa amin yun kasi kung isda namin mahina ng pagbili ng mga tao, tapos wala nang mahuling isda. Tungkol siguro sa nangyari ito ngayon, pumasok ito mga commercial ito mga company fishing, of course to yung mga small, mga maliliit, ano pa mahuhuli nila ito? Mas lalo, oh, maapekto na. Mas lalo na ito ngayon, may mga bagong ang batas ngayon, eh, maaari na sila mangisda dito sa municipal water. Ito mga commercial ito, alam mo ma'am, high-tech ito ang mga mangingisda ito. So, hindi kagaya namin, hulihin namin sa isang taon, hulihin lang nila yan sa isang araw lang. Ano pa ang maiiwan sa mga maliliit? Kaya nga, lalo na kami apektuhan.
Gawas sa mga mananagat ug mag-uuma, anaa sab ang grupo sa Sentro Socsargen, mga youth leaders ug grupo sa kababayen-an gikan sa lain-laing barangay sa GenSan. Matud pa sa labaw sa Association of Progressive Labor kon APL Sentro nga si Herbert Demos, daghan ang problema nga giatubang sa mga mananagat ug mag-uuma sa syudad nga kinahanglang mapaabot sa national government aron sab sila ang matabangan.
Very complicated, no, yung problema nga ginatubang sa mga mananagat nato sa GenSan, no. Una, tungod sa epekto sa global warming, nagagamay, no, ang production sa mga isda within the municipal water, no, or along the coastal area. So diri naga-create siya og kanang problema sa mga mananagat. So nagadaghan ang nagapobre tungod kay gamay lang ang ilang kuha, no. Og walay klarong policy ang atong government, is either local government unit or national government, paano sila masuportahan, no, nga makalingkawa sa kapobrehon.
Unang-una kasi yung pinakapunot dulo nito, nung nagbago yung polisiya ng gobyerno na sandalan yung importasyon at hindi tulungan yung mga lokal na magsasaka. No? Para sa akin, yun po yung naging turning point eh. Nung masyado tayong naging focus sa importation, unti-unti rin pong nawala yung produksyon sa ating bansa. So kung bigas man po yan, o hindi kaya po mga livestock, baka dito po mga fishery, dahil kumukonti po yung tulong sa ating mga mangingisda at magsasaka, Nawawalan rin po tayo ng produksyon. So para sa akin, yung importanteng polisiya dyan, baguhin po yung polisiya, wag lang kumiling sa importasyon, tulungan natin yung Pilipinong magsasaka.
InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.